Kuya Win.
Guys, papunta kami sa ano, may binibinta dito na lupa pisto. Eh, pupunta naman namin nandito na yung bayaw ko. Kikiusap siya yung
Hindi, ito na yun. Pahaba yan, pag ganun, pas doon sa likod. Silipin niyo yung likod.
Oh, ito yung binibinta, one hundred thousand.
Ito, ito, kompleto. Tulong, pwede kayo nang samahan sa abogado para i-transfer ng ano, pangalan. May ilaw, tubig yan, nakadirect yan sa poste, tapos nakadirect yan sa ano. Sa Santa Maria kasi yung may-ari. Saka ang kwarto niyan, tatlo sa loob. Tatlo ang kwarto niyan, malaki ang kwarto niyan.
Wala pa kayang ahas dito, no?
Kasi buwan-buwan pumupunta yung may-ari dyan eh. Nag-ano ng ano, ng bill ng kuryente. Diyan kami nakakabili. Dito ako.
Ayun, nagbibideo ko kay bablog ako.
Saan?
Kita-kita din kami dito, mga guys. Yung ano lang.
Kuya, asan po kuya yung asawa niya, Kuya Jerwin? Ayun o, sa harapan ko. Hmm? Ay, sa harapan ko.
Walang ahas dito. Takot pa naman ako sa ahas.
Pag mayroong ahas, babain mo ako ah.
Mas malapit kasi dito kaysa doon. Para may daanan sila.
Te, malapit lang kami.
Teka lang, antayin niyo yun. Ayan. Ito rin yung bahay nila. Bale, pag ito rin yung ito rin. Bigyan mo sa. Ay, sila. Tara, tingnan niyo, te. Ay, kanina.
Titignan ko na kung anong posisyon ng asawa, ano ng ano ko.
Ha? Eh, turo mo sa kanila kung hanggang sa... Ay, yung mga ano, ano, sa sagad na...
Thank you.
Yung nakadikit na bakod eh.
Oo, yung mga nakadikit na bakod, sagad na yun. Yan. Sila naman maglilinis dyan. Sagad na sa bakod. Tapos hanggang dito, magtitira lang ng kaunting space dito kasi ganun yung bahay.
Bobo.
Tatanggalin niya ang ano natin yung katuwan. Hindi, dito lang siguro.
Uy, uy.
Dito kasi diba, kailangan ko space sa bintana.
Ang mistake ng te.
Ay, Day, hiram ka kay Tito Ungo ng ano, ng metro, nakalimutan ko. Dali.
Ano ba yan?
Dali na. Dali na.
Hmm. Samahan mo ako pa.
Pahiramin mo nga ng ano.
Ngay.
Pahiramin mo na cellphone. Metro, hiram ka kay Tito Ungo. Dali.
Marang ko ko na bablog.
Samahan mo ako pa.
Dali na, takbo ka na.
Etong puno na to.
Samahan mo ako.
Etong puno na to.
Dali na, dalawa kayo ni Untoy. Dali na kayo may metrohin nila.
Ito lang yan, te.
Dali.
Samahan mo ko. Ito lang yun. Kasi,
Ay, oo,
Ito yung ito.
kasi lang yun, ma. Mama.
Dito lang.
Sa may katabi na.
Hmm, ito. Ito. Dali na, Day.
Eh, baba.
Metro. Metro, hiram ka dali. Kay Tito Ungo. Teka lang. Naiwan dun eh. Dali na, Day. Kailangan nila ng metro.
Yung cellphone.
Dyan nga sa baba. Ikaw nga, Toy, parang gago. Metro. Tito Ungo.
Kasi yung dito niya ay yung may dito na ako, may ano.
Para di na kayo magpapantay. Metro. Ito po yung asawa ko ya.
Hindi mo natanggal ko sa'yo ko. Tanggal!
Kasi pinang pinupunta namin muna para malaman namin kung kung ano desisyon niya.
Pero yung dito niya, nine.
Kasi hindi namin kung ano, kung ano desisyon niya.
So, pag dito, five.
Baka magbago
Size
Kasi pinauwi ko nga yung asawa
isip yun eh.
kilometer niya po.
ko kasi sabi sa ano sila eh. Nagtrabaho sila kasi kung desidido daw talaga, uwi daw sila ngayon.
Peram.
Tanungin niyo muna kung ngayon ba ano nila.
Oo.
Kasi nakaraan pa rin nag-usap na ngayon kapag ko kaya kwatro, dapat mga kwatro nga.
Aba.
Kasi sabi naman ni ate, ngayon na lang daw pupunta kasi ano.
Kaya pupuntahan muna namin para makita tignan muna namin kung ano ba,
Baba.
Oo.
kung ano desisyon niya.
Pero maganda siya.
Kasi inaano niya kasi yung ano, yung yung lupa.
Ay, wala kasi dito sa rights lang ito eh.
Baba.
Dito kasi lahat dito rights lang na parang kasulatan lang na ano, kasulatan ng permahan lang.
Kargahin mo ako. Saan labo mo, Angel?
Kasi bibili namin ito dito, kasulatan, kasulatan lang din kami pirma.
Ba!
Mm-hmm.
Pipirma lang kami, ano lang kami ng I D.
I D.
Oo, land I D lang, oo.
Pwede na siya.
Oo, malawak na. Oo.
Para malaman natin pa, para malaman natin sa kaibigan niya. Uh, kasi gano'n yun eh.
Kaya abangan dito kayo, video call na kayo.
Oo.
Yung dito, ah, video call na kayo, yung asawa mo kuya, para. Kasi nakausap na mata ito ba yung video call na ano.
Hmm.
Kausap. Pakita nyo ng ano, malawak naman ito. Hindi ka na magpapantay.
Ano ko kayo
Iba kasi dito, pantay ka pa. Dati kasi nung nung una dito, yan, ano pa yun dyan, bundok pa yan.
Day! Hmm. Hmm? Halika sa kita.
Pantay lang. Kami na lang nagpatag dyan. Asawa ko lang nagpatag.
Sa badminton. Hasa!
Sa akin, up sa kanila. Ang pichay.
Hindi nyo i-ano yan, kahoy dyan.
Yan natin na ano. Kasi sa amin, unti-unti lang namin itong ano. Dati, ano lang naman din eh. Tahimik lang kami dati dito.
Meron kang
Kaya lang na puti.
Buranday!
Biro.
Buranday!
Maliste!
Laki ibang ang iba nga dyan. Ano
Te,
lang yan, nakaraan
hindi dito kami sa kuan ng lupa. Nandito kami sa may lupa.
Ito
Ito
Nandito kami.
Pero wala naman siyang forty square meters na pinakita.
Okay naman. Okay naman siya.
kasi pag tinignan, pag natayuan mo na ito,
Ah, ganun.
Pag nalinis to, malawak.
Ganyan, ganyan siya. Eto.
Sagad pa naman daw dun sa may sabi nila.
Kasi tingin ko parang ganito.
sagad-sagad naman yan sa mga bakod na ano, bakod sa bakod.
Ah, ito. Ito.
Oh, bang. Huwag kasi di.
Ito, ganyan.
Lang ini.
Ganyan ka malaki.
Pantay na siya, hindi ka na ano.
Wait lang.
Hindi ka na ano, tayo ay pantay.
Kuan, tres lang.
Bang. Ulitin mo dyan.
Ano dyan?
One yung dati.
Dali.
Dito yung nangyari, kausap namin.
Pero doon ba ako na?
Oo, twenty-five feet lang hanggang dito.
Sa'yo, ikaw lang yung iniibig ko namin kung babayaran ko namin.
Hanggang dito lang siya, twenty-five feet. Tapos may sobra pa punta rito.
Kasi, mas kwan tayo yata. Mas kukuhan yata tayo, mas lalaki yata tayo dito sa kanila eh.
Ano?
Hindi tayo yata papantay.
Yung ano niya, di ba forty square meter?
Hanggang dito yun oh.
twenty-five feet lang yun. So, may sobra ka pa ng fifteen feet.
Ito. Ante. Hanggang dito.
forty square meter nga.
Mas kwan tayo sa kanila.
Tayo na.
Mga bahay, ano yun, ano lang ito.
Bumalik.
Wala na yung mga van.
Nasa sa'yo lang.
Ibalik mo nga.
Apat na speaker yung malalaki.
Anong speaker yung bigyan sa'yo?
five hundred.
Ang sa akin kasi mga ano na.
Mamaya na lang daw pag-uwi natin. So, okay.
Saan ka nakatira ngayon at Mate? Ang bahay mo?
Doon kay mama.
Eh, sa dati pa rin.
Pwede ka ba?
Doon ba ano?
Akala ko sa may ano ka, sa may kay Ate Ami.
Kay mama.
Yan, magbigay ka na para sa ano,
Doon sila.
May kwarto kami doon eh.
kung ano, sa ano na lang, pagbalik na lang natin.
Ganda na, di ba yung pwesto niya doon? Ano na? Nagawa na yun doon.
Wala naman din tayo magiging problema, kausapin ko na lang pag-uwi.
Si Ino lang ang gumawa niyan.
Sino?
Si Ino.
Sino?
Pangalawa kong kapatid, lalaki.
Ay, yung
Ah, lalaki.
Nasa sa'yo ano bigay mo
isa.
Oo, may isa.
kasi hindi naman dito sa, sa
Si ano pala ngayon? Sana, si Roberto.
Ah, si Berto, patay na.
linggo na lang.
Patay na. Yeah, kagumatimbog pa pagkakuan mo.
Asawa na Berto. Asa ba si Berto pala?
Ano raw yata yun?
Palmera.
Baging, parang ano siya, caretaker yata eh.
Meron nakatira.
Oo. Patay na. Kaaway ko yun eh.
Yung anak, yung ta- asawa ni Ate Maymay, kapatid mo ba yun?
Loko-loko ka talaga.
Hindi.
Yung, ano, pinsan mo yun, yung nandun kanina, yung naghukay ng septika.
Pinsan. Pinsan.
Sira ko.
Yung ano yun?
Junior.
Ay, nang lang.
Wallet ko ano.
Bayaran mo.
Pumunta, umakyat ka na dito si Nanay Gloria kanina eh.
Oo.
Tinignan ni Nanay Gloria dito kanina. Pumunta na siya.
Buti pa si Nanay Gloria, malakas pa ano.
Malakas pa, seventy-five yun.
Malakas pa ni Nanay Gloria.
Ay, seventy-five pa siya.
Nag-iigib pa nga yung galon-galon.
Oo, nag-iigib pa nga yun, naglalaba pa yun.
Nag-iigib pa yun sa balon, nag-iigib, galon-galon siya, nag-iigib eh. Kita kanina.
eight, nine, ten. Yan. Bigay mo na dun sa may ano, sampo. Kanino dun? Huwag sa akin. Hindi kami mayaman.
Ayun. <laughs>
Binibigay niya sa
Sa
Oh, bili mo na pa
akin.
linggo na raw yung ano.
mo.
Sa,
Sa linggo na raw yung lima.
Sa linggo, babalik kami, kuya.
Oh, sige.
Bilangin mo muna bago ka tumalikod.
Bilangin mo muna.
Bilangin mo muna.
Bilangin muna baka magsubra.
Baka may sobra.
Baka sobra yan.
sa linggo kuya, uh, pumunta kayo dito, balik ulit kayo.
Oh.
Balik kami sa linggo yung lima.
Sampo.
Oo, kuya.
Oh, sige, sige.
Sa yung limandaan.
Sa linggo na yung lima.
Oh.
Ay, limang libo na.
So yung kalahat, so yung pinakabuhan kuya, kailan yung pinakabuhan?
Limang libo.
Susunod pa yung sunod na
Limang ano, limang libo na sunod.
Ay yung katapusan.
yung susunod na katapusan.
Ah, pag
Sa May yun.
Sa
May. May ulit.
may, may, may katapusan.
Bale, ang kabuuan nito sa pagbuwan.
May thirty. May thirty.
sunod.
Pag, ay, pagsahod, pagsahod na asawa
Babalik na naman ulit. Oo.
Pagsahod na naman ulit.
Oo.
niya.
Ba, katapusan kasi sa atin dito ko.
Gano'n naman talaga eh. Sinabi ko sa dati nung nagpapagawa ako dito.
Katapusan na naman kami babalik dito natin.
Tuwing katapusan.
Kahit sa'yo pala, sa'yo na lang namin bigay yun. Kahit wala si
Kasi,
Tuwing katapusan niya
kuya.
siyempre, tayo niyo pa yung sa
papagawa, Pag
Niya, bago naman.
Kuya, kung wala ka din nun, kung pupunta kami dito, sabihin mo sa kanya.
halimbawa, uwi na naman ang probinsya, balik ako dito pag may budget na naman.
Oo, kasi dito naman kami.
Oo.
Kasi bala ko nga mag mag magluna ako eh, para eh, yung kalahati ano ko, kapagawa ko
Kasi kagabi, sabi niya,
Pwede naman, wala, wala nang
ng bahay.
nag-ano kasi kagabi, nag-ano ka na naman ulit.
problema sa amin kahit sa katapusan.
So sabi ko, sayang yun.
Eh,
Nasa sa inyo, kumbaga, nasa sa inyo na yun kung
Kasi may may gusto na sige may gusto na talaga kumuha din ito,
Kasi
kailan nyo
gusto din nila.
malaki.
ibibigay.
Eh ang pera lang
Alam mo, sabi ko, wala ka nang maano kasi malaki.
Kayo lang yung binibigyan namin ng ano, allowance kung kailan.
ang pera lang kasi nahanda din nila, wala pa.
Ay, iba yan.
Kaya nag
Sabi ko, tignan mo sila, napa-extend ulit.
Mm.
Maganda sana yung ganitong bubong, oh, mataas.
Oo, ganito, mataas.
Ga- yung ano namin kay Tito, kung gusto niya, ganyan talaga. Kasi maganda talagang ganyan yung Oo.
Oo, pag ganun siya, pag ganun.
Oo.
Ang style ng bubong. Para hindi masyado mainit.
Maganda sa mga bakal, ganito maganda.
Mas maganda sa pagka ganyan, kaya pang ano yan, pang matagalan na yan.
Maganda yan kahit sa loob ka magsampay, pwede. Oo.
Sa pagkahoy lang, taon lang bigla yun dyan, bulok na yan.
Pag ano, pag bubulok na,
pagkahoy kasi dali lang maano.
Mahal, mahal pati yung kahoy.
nabubulok.
Yung ganito kasi,
Diyan, makakatipid ka na dyan.
Ganito kasi mura lang.
six meters yan, mapagdadalawa na.
Oo.
Halimbawa, mag-ano kayo materyales, pag mag-order na kayo, samahan ko kayo para makadala kayo mas mura.
Pwedeng, pwede naman per kilo.
Kasi nandito naman si tatay.
Oo.